Magandang hapon mga kadede at welcome na naman po ko sa aking panibagong vlog. At siyempre, ngayon, nandito kami para lagyan namin siya ng kahabaan at siyempre katulong natin si paring Kautol at si Kuya Luni at si paring Kayumot sa taas pa at pero kukuha ko ng metro dahil nakalimutan niya. At sa mga nagko-comment po na kung bakit hindi nilagyan ng Yos Oil yung haligi at ngayon niya po ito nalagyan na ni Kuya Luni kanina ng Yos Oil.
Yan sinasabi yan, sir.
At makikita nyo na meron na sila apat at yung nando sa ate Salas lalagyan pa namin mamaya. At yan, tinatama lamang namin sa hulog para lagyan ng kabaan. At siyempre, habang nagagayak siya dito, ako pupunta doon para gayak naman ang aming tuntungan.
Pag yan, kaya?
Hindi ka na mahirapan. Hindi aabot yan doon. <laughs> Sa
Sa kahoy.
kahoy, hindi aabot. Hindi na, naman eh. Iwan dyan. Doon sa kahoy.
Maabot nga di ko ba, maayos sana.
Yan, yan. Yan. Hindi mo na kaya pa ako. Yan, yan, yan.
Yan. At siyempre, ito lang tayo. Gagayak ng ating tuntungan.
Ba, malaking bagay nga yung ano. <laughs> Puno ah.
Hindi yan, ano, hindi bibigay yan. Pag akyat eh, uuga ng uuga yan. Eh, mag ano tayo doon sa taas.
Bah.
Magkukutab, magpuputol.
Sigurado ka dyan, pre? <laughs>
Sigurado yan. Sigurado mahuhulog.
Diba?
Ayos.
Dapat to. Oh.
Ayos na ayos.
Dapat pala mayroon pang isa doon kautol.
Sano? Diyan talaga, no?
Pag ganon. Oo.
Sige.
Tagba.
Kahit yun. Naku, malaki lang pa ko inatay.
Ito, kaso lang nadagalan.
Yung ari patpat na rin. Yung malapad, oo. Yan, yung na malapit sa paa mo. Yan.
Putulan ko na lang ha.
Dito natin ilalagay. Para hindi umuga pa buka.
Nasaan ka man ngayon?
Doon pa. Sa may puno ng buho na yan. Yan, yan. Yan, yan. Kapit mo dyan. Yan, baka mo dyan.
Aba. Pag ito'y
Ah.
nakasipa pa paano eh. Ewan ko lang.
Hindi pa ako ha.
Ay. Tabi-tabi.
Yung isang hagdan, di naman na ikuman.
Line.
Baba.
Kung sana pinlalagay, para di ako aakyat. Hagdan.
Lagay mo. Oh, di ba? Pwede na tayo dito.
Saan ko lalagay isang hagdan, kuya? Kabila? Doon, yata sa kabila. Mag-ano na lang naman ito.
Isa yung hulog.
Maglagay ng yus eh. No.
Yung hulog na rin.
Ano na yung ano, ay natanggalan pa yun ng balat.
Para magat tayo sa baba ka, mapapalagay ng tape.
Alin?
Wala din kasi yung ano, itak na
No.
Pero yan eh, kahit pala, hindi sa sumala yan.
Oo, sige maglagay ka muna ng yus. Aba, matibay pa naman pala.
sila yan. Yung ano lang po, pakuan.
Ano lang siya? Diba sa baba no? Parang lagpok na.
Kuha na natin ito.
Diyan ako maglalagay, kuya. Hagdan.
Oo. Oo, dikit sa ano.
Yan. Ito. Itulak na tayo itong tornilyo na. Ay, nakamipis pala doon. Hindi siya
Ay, eh, yun di nakahulog.
Hindi, mawini.
Ito ang ano.
Hindi, maawa.
Ha?
Okay. Ay, kilo ang kahoy eh. Pero ang puno ayos. Ang puno ayos. Yan eh, kilo. Wala tayong magagawa dyan. Ang pag-aanuhan na lang natin dyan, ang tawag dito.
Pindulon.
Oo. Kilo ang ano, dito naman kumilo. Wala naman tayong problema dyan. Dito tayo, dito kumilo. Kung yan ay kumilo eh dito sa papartaw. Ayos naman.
Kaya natin mapaikot rin. Kaso, patay ako.
Hindi na, ayos naman ang ano sa hulog. Ang poste. Kaya nga lang ang arega mula din eh. Kumilo na. Pero ang kukunan natin diyan ay iyan na, itong harap ng, yung harap mo yan.
Ito na.
Oo, yan ang kukunan natin. Yan, yan. Kun mo. Malaki na ang daan. Ay ngayon kuan.
Di.
Mag-aano tayo sa kuan yan eh.
Pwede na eh. Tanggalin dalawang ito.
Kilo nga eh.
Tapos, tutulak sa iba ito. Para ampunan.
Susunod dyan, susualin sa baba.
Oo.
So, alin ka?
Sunod dyan, ang dulo.
Ito lang puno.
Oo.
Pasaan pa kanluran?
Kaya.
Sa Ilaya.
Kay Laya?
Oo.
Doon sa puno.
Basag kang itlog ka.
Sunod yan. Konti lang. Aalisin pa natin yun.
Ah.
Naku na ng lupa.
Kita ka matibay na.
Tibay na yan lupa dahil yung ano, yung tambak na lupa.
Tsaka isa pa, nakapako na rin dito eh.
Tara pre, sabay tayo. Yung ugan ko din eh.
Eh.
1, 2, 3.
Oh, oh, nasunod yung kabila.
Sunod.
Tanggalin muna ito.
Yan ang kinakailangan tanggalin.
Tara na, umalis ka muna dyan. Papaluin ko lang. Ay baka ikaw ay mahulog.
Teka, teka. Sa kabila ko.
Umalis ka muna dyan. Doon ka sa kabila. Tatlong pako yan eh. Kaya hindi susunod to eh.
Eh. Ngayon, itutulak yan.
Oh.
Tara. Barita.
Saan ko itutulak kaya?
Dito.
Kaliya.
Oh. Sige. Kaso tapos ang ating Panginoon.
Yun.
Oh.
Op, teka, tingnan ko muna.
Tapon mo na ang gulok na, ito malab sa balat. Ito ang hulugan mo. Ito. Yan, yan.
Hindi naman hulog. Ito mo hulog ito eh. Hindi pa.
Ito pa.
Hindi.
Ito. One, two, three. Dito na yan. Silipin ko nga sa taas. Ano?
Ano kaya ang ano?
Kalos dyan. Silipin ko.
Ito naman ay
Bali, ano eh. Na, pantay mo. Ay! Tama na!
tama na.
Oo. Tama na. Ay ka, pumari ka. Diretso, diretso.
Teka, teka. Teka, kaya.
Tama na. Yo, diretso, diretso. Kahit na ako, ninibil na tayo. Aray muna, aray. Pero aray, tama aray. Aray, hindi kumibaw.
Papako ko lang aray.
Yan, pako mo na nga pala yan.
Laban na sa tayo gilid.
Aba, delikado pala yung anong pre. Ah, sabagay, nakapatong.
Tumuntong ka muna sa kabila bago may <laughs> ano, isa. Yan ini nakapatong ang isa niyan. Kiluin mo yung ano niyan. Patuntungin mo na sa pako.
Ano, tanggalin ko muna? Ayaw pala.
Oh, diretso, diretso. Yan ka, ano. Papahiram mo na ng use oil. Yan. Maganda.
Yung maganda mong naisip.
<laughs> Walang itak eh.
Pre, may kasi ng GoPro, init yan. Ayan.
Mukhang nawala din yung itak sa kubo.
Yung gait ako!
Ha?
Yun! Kain mo.
Pangkarne itong kay Parkadidit eh.
Are, kuhan, are, wala sablay sa huli.
Time check lang po tayo mga kadede. Oras po natin ay alas 12:10 na po ng tanghali at ngayon niya ito, makikita nyo naman na kinakabtan na nga namin ng soliras itong ating ginagawang kubo. At siyempre mamaya pag natapos namin itong lagyan ng soliras, lalagyan po namin siya ng mga tukod at pinaplano namin na lagyan na rin siya ng pinakakahabaan at pindulon. Yan, at update nyo na lang po kayo mamaya mga kadede at saka niya muna tayo.
Yo, patay ko ngayon ito.
Nakaw, tulog.
Ano yon?
Pero,
Hiyain na.
patak-patak para konti dyan. Para kung mag-ano tayo dyan sa kili. Yan. Yan. O gagatang pa tayo ng malalim-lalim.
Ay siya, basag pare.
Pwede pa.
Wala na re. Pre, tapon mo na re, basag na eh.
Hmm?
Para ano, tutok tayo dito eh. Gatang parang ano, konti pa.
Malalim pa. Bakit yung malaglag?
Mahirap yung ano, kaunti ang naka ano. Para matibay.
Malalim na sigurado.
Ah, Kats.
Hindi.
Yan!
Yung mga kalahati man ng Windows, may baon natin. Yung uno man lang may baon. Para ano, komportable dyan si Madam.
Sige, kidlat pa.
Aba. One click ah. Okay. Kung kukulangin tayo materyales, hindi tayo bibili kay Waneng. Para konsiderasyon man lang natin kay Bayaw Waneng.
Ah, ang kahoy, kuya.
Ah.
Bibiling kahoy sa kanya.
Oo, kung kulang.
Oo.
Sini.
Kaya mo na sige, nanahimik ang tao.
Gusto mo sila ang.
Aba, may teleskopyo pa si Kuya Ogie ah.
Ha?
<laughs> Kuya Ogie! Ano, sipat na sipat ka? <laughs> Ha? Ay! <laughs> Yung ano, telescope nung baril natin dati.
Ano yan? Ay, oo. Yung mag-shooting.
<laughs> Sige. Ano garing mga ano na ito, pre? Pwede nang tanggalin to, pre?
Dahil.
Ito, to.
Oo.
Tanggalin ko na, no?
Parang
Ha?
Malinis.
ito ko.
Eh.
Ako. Dalawang 3, dalawang 4.
Nakaw pa tayo walang 4.
Meron na ka.
Ha?
Kaya akong 4.
Eri.
Lagi. Kalimot ko ah. Lutang akala ko sa Kadidit lang.
Kala mo ha? Ito parang ihingi sa akin.
Ito, oh.
Oo.
Ito na, pre.
Meron ako dito.
Abutan ko na, kuya.
Ya, kanya.
Ang tapang rin ang amoy nung ano kuya.
Lan. May gasolina yan eh. Meron akong 1.5 na gano'n. Nilagay ko na. Oh,
May gani.
Okay, thank you.
Tanggalin na natin itong tansi. Hindi ako makapagpukpok.
Ano?
Nakatakot tumuntong din sa kabilang rin. Putak na baka ako yun.
Sabi mo ay ako lamang.
Meron dati siyang iyaw.
Ha?
Loob na kayo ng loob.
Magpalatol tayo ng dos din eh. No.
Oo.
2 pulgada. Oh, ayan.
Tutok mo muna sa loob. Loob ng haligi.
Ayan.
Para i-share natin sa kabila.
Patayin ko muna to, pre. Overheat to.
Ilo. Hey! Ka dyan. Umawit ka na doon kung ano. Kawit-kawit.
Ano mo sila ngayon?
Kawit 57. 114. Kumuha ka ng 114 dyan.
57, 63.
Umadjust ka na ng dos dyan.
Sentro doon.
55. 55.
Sentro doon. Sentro na lang.
Sentro mo na lang yan.
Sentro doon.
Tama yan. Sumukat ka ng 114 doon. Tapos dyan lagi mo takis dyan. Gawit mo doon, mahaba ang metro mo. 114. Yan. Yan naman takasan mo. Tapos dito tumakbo.
Okay. Ano pre, sa paragay mo? Sa tingin mo ngayon,
Okay na.
hindi naman daw yung isa.
Pantay.
Alay, aray.
Kilo yan. Kilo ang dulo niya. Are, are. Okay, okay. Are, ilagay mo dyan. Ang kabilang are.
Sige.
Are. Are, ilagay natin dyan.
Meron nga ta?
Wala.
Andun nga yung sukal? Aba, may juice pala eh.
Ay, saka magkape.
Ha?
Diyos na. Puro tao kape.
Saan mo nakuha yung juice?
Ay, nag-utang.
<laughs>
Ah, umakit ka nga pala talaga sa Okay.
Oo, kumuha rin ako asukal.
Ay, yan, magaling. Hindi pa sa katawan. <laughs>
Oh. At isang tinapay, oh.
Okay.
Hilo. Ayo.
Pre, init na init, hindi tayo bumimerinda.
Oh.
Yan.
Ha? Init na init, hindi tayo bumimerinda.
Yan.
Di.
Tama lang juice no, kalon eh.
Malamig to, oh.
Hindi ka pa kumuha ng lapis doon.
Kay. Nako. Merinda.
Bye.
Eh, kaya na.
Ganda mo na.
Ay, kabit lang namin siya. Pwede mag isang oras na ikabit. Bimitigas din niya pala, oh.
Mirenda! Pre! Oh! Mirenda!
Ganda ho.
Gawa mo sa baba.
Pre!
Kapamauna.
Mark.
Hindi nakapatong eh.
Talagang kuha.
Oo, baka makatuwad yan tinuntungan mo.
Mano yan?
Time check lang po tayo mga kadede. Oras po natin ay alas 5:12 na po ng hapon natin. Katatapos lamang namin kay Luni. Nalagyan ng kilo yung ating ginagawang kubo dito. At yan, siyempre katulong natin si paring Kautol, si Atsi Kayumot. At ito po yung aming natapos ngayong araw. Yan, makikita nyo naman. At siyempre yung dalawa nandito pa rin.
Kasya ko lang. 10, 10 yung isa.
At yan, mapapanood nyo naman sa vlog ko yung kapagawa namin kanina. At siyempre sa vlog paring Kayumot.
Tama. Ayos na. Balakal na lang ang kulang.
Anong kulang?
Balakal na lang.
Oh, at yan niya bukas, lagyan namin ng balakal para ready na siyang lagyan ng yero.
Kung may yero yan, pagkahapon pwede na ikabit.
Oo, sigurado. Kaso wala.
Sa Sabado pa.
Oh, mga kadidi, at nakikita nyo, nag-iitsurang bahay na siya. Ikutan po natin dito sa kabila.
Pakita mo rin yung ano, nalagyan natin ng nalagyan ng kilo ng site.
Oo nga no.
Nalagyan kanina. Nalagyan ng ano yan, yung diesel tsaka site.
Nakikita. Yo. Diesel at saka
Yung use oil.
use oil. Nakikita nyo ma'am, ang ganda ng ating kahoy. Ginawa laan ni Kuya Luning hinlamusan garatong kasama. Pinait. <laughs>
Batangan tsaka ano tawag kuya?
Pingga at batangan.
Pingga. Pingga at ano.
At nilagyan na nga nila kanina ng use oil at nilahok nga raw itong kurudo. Para, ay kurudo na nga.
Puro nga yan.
Pati yung poste.
Pati yung poste nilagyan nila oh.
Inilawang ko yung garatong
Para po makalibre tayo sa anay.
Lahat ng poste.
Yan po, 6 na poste na may lagay silang eyebrow. Oh.
Sa mga nagtatanong po, para sa ano, pangontra sa anay.
Yan oh. Yan, panguntar sa anay ito.
Kasi naghahanap sila, bakit daw hindi pa nalalagyan ng mga ano, pangontra sa anay.
Siyempre, hindi pa natin agad lalagyan dahil nang ginagalaw pa naman yan eh.
Tsaka ano, yung kulang na lang po ay yung semento.
Semento.
Pwede na pong malagyan ng pinaka ano, pampatibay yung poste bukas.
Bago natin siya sementuhan, pag yung hindi na tayo nagalaw sa ibabaw para hindi na magalaw. Yan oh. At dito na nga muna natin natapos yung aking simpleng vlog ngayong araw. Maraming maraming salamat. Nakabot yung guys sa dulo ng video. At gusto kong pasalamatan na suporta sa ating kapanalig, lalo higit sa aking YouTube channel. Sa lahat ng mga viewers natin dyan, subscriber, ganun din po sa ating OFW at lalong higit. Sa hindi po nag-skip ng mga ads sa silent viewers po natin at dyan din po sa sponsor ng Team Kapanalig. Saan masulok na mundo kadaro, sana palagi po kayo mag-ingat. God bless you po. Bye-bye.